Uunahan ko na kayo guys, late upload to. Marami pa akong video na naipon nung Hong Kong pero hindi ko pa na-edit kaya isa to sa mga yon. Ito nga yung time na pumunta ako sa favorite place ko. Nagtram nga lang ako papuntang Kennedy Town para puntahan yung favorite kong coffee shop. Malapit nga lang pala yung Kennedy Town sa amin kaya nga lang nagtram ako kaya medyo matagal yung biyahe. Dahil mas marami nga tong stops compared sa MTR. Hindi ka nga pala malilito kung gusto mong puntahan itong pupuntahan ko dahil ito na yung last stop ng tram. Every time na umuuwi ako ng Hong Kong, hindi pwedeng hindi ko to mapupuntahan. Ito nga pala yung branch ng Arabica dito sa Kennedy Town. Alam ko nga na ang iba sa inyo familiar na sa coffee shop na to. Pero hindi lang naman kasi kape yung gusto ko dito, pati yung ambience niya at saka yung view niya. Marami ring branches to dito sa Hong Kong pero ito talaga yung favorite ko. Yan, dahil dito! Hot Spanish latte nga pala yung in-order ko pero single shot lang. Tapos umakyat na rin ako para maghanap ng upuan. Sakto nga kasi pag akyat ko may papaalis na rin agad kaya nakuha ko tong magandang spot na to. Tapos ayan pa yung makikita nyo sa taas. Very popular na rin talaga tong branch na to kaya ang daming pumupunta dito para magpicture lang. Tapos alam nyo ba, marami-rami na rin akong nakakausap dito na hindi ko naman kilala. Meron nga, nagulat ako, influencer siya sa Singapore pero hindi niya sa akin sinasabi. Nakita ko lang kasi sa IG, di ba, pag binuview mo yung location tapos nandun yung mga post ng ibang tao. Tapos ay nakita ko yung profile niya. Pagkatapos nun umalis na rin ako. Sayang nga dahil makulimlim, walang sunset. Sayang nga kasi maganda yung lugar na yun para manood ng sunset. Dahil nga dulo yung stop na yun, ako yung first passenger. At dahil doon, nakuha ko yung spot dito sa taas. Bumaba na ako dahil sa next stop na ako bababa.
Lori don don yarn.
<laughs> That's it! Bye!